Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, alhamdulillah mga kapatid, uh, naimbitahan tayo sa pagpupulong ng ating mga pinuno dito sa Muslim uh, Federation sa Calamba City, Laguna, no? So alam niyo ba mga kapatid, gaano kahalaga ito, no? Uh, sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ayang ito, no? Ya ayyuhalladhina amanu atiullaha wa atiur rasul ulil amri minkum, no? Uh, Ito, uh, tanungin natin ang uh, ating uh, press na si Pres uh, Basman. Uh, unang katanungan na uh, Pres, uh, ano po ba itong uh, Calamba City, Laguna Muslim uh, Federation? Uh, kailan na uh, itinatag, uh, itinatag at sino-sino ang mga member?
Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ito pong Calamba City Laguna Muslim Federation Incorporated ay una pong tinatag ito, itong Laguna, no? Uh, Presamex. Ang Laguna Muslim Federation ay kami rin po yung mga namumuno doon at mayroon po tayong mga iba't ibang mga membro dito sa lalawigan ng Laguna, mga Muslim community leaders, Muslim community, mga association po. Dito po sa Calamba ay nandito po yung ating mga membro. Ah, dito lang po sa Calamba City ang ating unang pinakikilala at yung pong mga ibang mga presidente sa iba't ibang uh, community sa buong Laguna, bayan at syudad ay wala po sila rito. At inshallah po magpapatawag din po tayo para makilala po ng ating mga uh, kapatid dito sa sa buong, uh, hindi na naman masasabing buong Pilipinas, buong mundo na ito, kasi ang F B ay umaabot po yan kung saan saan uh, kung saan saan ano uh, uh, sulok ng mundo, katulad sa Saudi, Amerika. Kaya po ang uh, ang mga opisyalis natin na nandito ngayon ay pinapakilala po natin si ang ating General Secretary sa buong Laguna, si Sister Aisha uh, Cayabyab. Yan po ang ating uh, uh, Balik Islam na General Secretary ng Laguna at saka Calamba. Ito naman po pong aking katabi na si Pres uh, uh, Amiruddin Kao, uh, alias Amex, ay presidente po ng Barangay Dos Muslim Community. Uh, siya rin po ang Vice Chairman ng Laguna Muslim Federation. Ito po ang sumusunod sa kanya ay si Pres uh, Pais Mulok. Siya ang presidente po ng Barangay Tres Muslim Community dito po sa may Lazaro Compound. Doon po sa may mosque at may madrasa rin po sila doon. Uh, ito pong susunod kay Pres May Pais ay si Pres uh, Kandidato Saripada alias uh, Kuya Carding, ah, Pres Carding, ah, ayan. Oh, yan po, ah, Barangay Uno Muslim Community po, Association. Ang sumunod po sa kanila ay si Umair Lumundot. Ah, siya po ang representative natin sa Barangay Real Muslim Association. At ang sumusunod po sa kanya ay si Amelcan Lau, Barangay five po sa Mercado de Calamba Muslim Traders Association. At yung pong isa pong sumunod sa kanya ay si Ustad Salim. Ang ustad po natin sa Barangay Looc. Sila po ang mga kasalukuyan nagtuturo. Ah, ito pong Laguna ay marami pong mga membro tayo dito at dito muna tayo sa Calamba City Muslim Federation. Tinatago po ito noong year two thousand twenty-two bago po mag-eleksyon. Ah, yun po ang isa sa maikling uh, paliwanag ko po doon sa unang katanungan.
Uh, alhamdulillah. At uh, ito ang uh, pangalawang katanungan namin na uh, Pres. Uh, ano po ba ang mga layunin at mga naging uh, programa at uh, magiging uh, programa sa mga darating pa?
Uh, alhamdulillah po, uh, dito po sa Laguna at saka sa Calamba, marami na po tayo mga programang naibaba o nahiling, uh, lalo na po sa mga national government, pati po sa pamunuan ng ating P N P dito sa Calabarzon. Ay nung nandito pa po si General Danao ay nakapagbigay din po siya ng mga ayuda nung panahon ng pandemic, kaya nagpapasalamat po kami sa ating dating uh, R D dito sa Laguna, sa sa Region four A na si Sir Danao sa binigay niyo po mga ayuda, sa National Commission of Filipino Muslim, sa pangunguna po ng director natin na si Chief Toto Diron, at saka po dito sa pamunuan ng provincial government, si Gob Ramil Hernandez at saka si Ma'am Ruth Mariano Hernandez, ang congresswoman sa second District, at ang ating mahal na Mayor Ros Rizal, Vice Mayor Angelito Tote Lazaro, at saka sampu ng kanyang sangguniang panlungsod. Marami na po, ah, hindi na po mabilang. Ah, inshallah po, ah, sa susunod po ng mga interview natin ay isa-isahin po natin. Magbigay lang tayo ng konting papyaw. Ito pong madrasa dito sa uh, Calamba City, Laguna ay tatlo na po ang pinatatakbo ng Federation, Muslim Federation dito sa Laguna at saka sa Calamba. Una po sa Barangay Looc, uh, Barangay Dos dito sa ating pinagmimitingan ngayon sa pamumuno ni Pres Amexcao at saka yung pamumuno po ng ating si President Pais Mulok sa Barangay Lazaro po, Barangay Tres Lazaro. Siya rin po ang nagpapatakbo ng madrasa ho doon, tuloy-tuloy po yan. Ito pong madrasa po namin ay libre po ang tuition, libre po ang gamit, libre po ang uh, mga uniform, at saka meron po tayong libreng feeding, mga feeding po yan kada pagkatapos po ng kanilang klase. Marami pa po, katulad ng blue card, tupad, mga pangkabuhayan ng mga financial, mga gamit, mga upuan, mga tent, yung mga tulong po na mga materyales sa ating madrasa, sa ating masjid, na marami po tayong nahihiling dito sa atin sa pamunuan ng provincial government at saka city government ng Calamba, sa pamumuno po ng ating mahal na Mayor, Mayor Ros Rizal at saka ng ating mahal na Vice Mayor Angelito Totoy Lazaro.
Uh, pangatlong uh, katanungan na uh, Pres, uh, ano po ba ang mga mensahe o uh, panawagan ng uh, samahan na ito sa mga kani-kanilang nasasakupan at sa mga kinauukulan o mga sangay ng uh, gobyerno para sa uh, makarating at uh, makatulong sa inyong mga layunin o programa na nais mo po ninyong kayo po ay uh, matulungan?
Alhamdulillah ho, uh, katulad po ng sinabi ko kanina, yung pong ating uh, mga programa ay kahit saan po umabot ito, basta po uh, may parating natin yung mga pangangailangan ng bawat community, pangangailangan po ng bawat mga leader. Uh, sa pangunguna po ng aking mga kasama rito sa Calamba City, Laguna, si Pres Amixcao, si Pres Pais Mulok, si Kuya Carding uh, Saripada, si Umair Lumundot at saka si Amilcan Lau, kasama po ng aming ustad. At marami dapat pong mga uh, imbitado tayo dito, ngunit hindi po sila nagdatingan dahil sa mga iba't ibang kadahilanan. Kaya po kami lang po humarap sa inyo ngayon. Ay inshallah po, uh, kung saan man tayo umabot, lahat po ng mga karaingan at maisip natin mga programa na makakatulong dito sa ating nasasakupan ay gagawin po natin. At may papakita naman po namin sa inyo yung aming mga ebidensya sa pamamagitan po ng aming F B page na Laguna Muslim Federation Incorporated. I-type nyo lang po yan, i-search nyo po yan sa Facebook at makikita nyo po yan, yung mga programa namin, uh, mga nagawa namin at saka mga plano pa namin. At ang Calamba City Muslim, uh, Calamba City Laguna Muslim Federation uh, F B page, nandyan din po. Lahat po ng mga naging programa namin ay nandyan po. Kaya po inaanyayahan po namin kayo na i-search po natin, tingnan po natin para makita nyo po yung aming mga naging programa at saka yung aming magiging programa pa na darating. Uh, isa la Vice Pres, uh, Vice Chairman ng Mexicao, ang presidente po ng Barangay Dos Muslim Community, baka meron ko yung idadagdag. Sampu ng kanilang mga kasama mga presidente, eh, binibigay ko po sa inyo yung uh, uh, mic.
So, inshallah, maiksi lang po. Uh, alhamdulillah, narinig naman po natin ang ating uh, chairman ng uh, federasyon, si Limbasman po. Eh, kami naman po, uh, sa po ng aking mga kasamahan, mga presidente, kami po ay nagkakaisa, nagtutulungan. Kung ano man po ang maitutulong namin sa aming mga nasasakupan, eh, nakahanda po kami tumulong sa abot ng aming makakaya po. Kaya po, eh, mga kasama, mga kapatid, eh, tayo po ay magkaisa para doon sa mga layunin ng uh, kapayapaan dito sa Laguna.
At at upang ah, tayo ay ma- mabuhay na mapayapa dito sa ating tinitirahan na ah, bayan ng Laguna po. Maraming salamat po. Mabuhay po, mabuhay po kayo lahat.
Alhamdulillah, uh, mga kapatid, narinig po natin ang uh, mal- uh, malinaw na paliwanag ng ating uh, mga pres, no? Uh, sa kanyang uh, mga sinabi ay uh, uh, dapat tayo po ay uh, makipagtulungan, no, at uh, sumuporta sa ating mga uh, pinono, no. Uh, tulad lamang ng uh, binanggit natin ng aya kanina, no. Uh, sino man ang uh, naniniwala, no, uh, Uh, dapat uh, sumunod sa Allah at uh, sumunod sa kanyang sugo, no, at uh, sumunod sa mga nanunungkulan na kabilang sa inyo, no. Kaya makipagtulungan po tayo sa ating mga pinono sa uh, lugar na ito, no. Uh, kasi nga uh, sila ang uh, nagpapatupad ng uh, gawaing kabutihan at uh, nagpipigil ng uh, masamang uh, gawain. So dito natin putulin ang ating uh, video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.